Guys, ipakita ko sa inyo bala ang kuan, ang ginaaslom namon sa isda. Kung gusto namon magsabaw sang isda, amo ning amon ginagamit. Pakita ko sa inyo bala. The best nga pang-aslom sa isda. Ipakita ko sa inyo. Are. Amo ni sa puno niya, guys. Are oh. This is This is amo tawag nga many trees in the forest, but one is the most. So, but one. Hmm? Many trees in the forest, but one is the most. So, batuan. Amo ni siya ang batuan. Many trees. Many trees in the forest, but one is the most. So, amo ni siyang batuan. Hmm? Hmm? Tabla. Hmm? Mm. Mm. Ah. Mm. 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 Batuan. Mas tawag to nga tawag guys nga one. Batuan na pang-aslom sa isda. Hmm? Mm, masarap. Makuha kita, guys. Aryo. Paksiw ta lang guro ah. Paksiw ta lang. Mm. Aslom ta, aslom ta sa isda nga bangros. Isda nga bangros or bisan ano basta. Damo ta kwa para mas damo mas aslom. Hmm. Damo ta kwa. Hmm, are. Mm. Nice. Oh, ang iyang nga ugbos, amo na iyang ginagamit nga pang ano, pang aslom. Oh, very good.